Mabibilis na balita po tayo. Tumagilid ang isang closed van na may kargang malalaking makina sa C five Road sa Taguig kaninang madaling araw. Ayon sa pahinante, nag-overtake umano sa kanila ang kasunod na trail-, trailer truck at bumangga sa isang poste. Sinubukan daw itong iwasan ng driver ng closed van pero tumagilid ito. Hindi nakunan ng pahayag ang driver ng trailer truck dahil wala na siya sa lugar ng aksidente. Patuloy ang investigasyon para alamin kung sino ang may pananagutan sa insidente. Arestado ang leader ng Warla Criminal Group na nangingidnap at nangingikil umano ng mga dayuhan para matustusan ang kanilang sex reassignment surgery. Magkasamang dinakip ng mga pulis sa Zamboanga City ang transwoman na si Mikey at kanyang partner. Lima pa sa labintatlong miyembro ng grupo ang pinaghahanap. Ayon sa pulisya, mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, umabot na sa four point two million pesos ang nalikom ng grupo mula sa labing apat nilang nabiktima. Mahaharap sila sa reklamong kidnap for ransom with serious illegal detention na walang piyansa. Tumanggi magbigay ng pahayag ang dalawang inaresto.
Nagpulasan ang mga dumalo sa campaign rally sa Nuevo Leon sa Mexico nang biglang bumagsak ang entablado. Siyam ang nasawi, kabilang ang isang bata. Nasa pitumpu ang naospital, kabilang ang tatlong kailangang operahan. Ayon sa presidential candidate na nagsagawa ng rally, bumagsak ang stage dahil sa malakas na hangin. Handa naman daw tumulong ang state government sa pamilya ng mga biktima.
Suspendido na ang ilang biyaheng pandagat sa Surigao City dahil sa Bagyong Aghon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Argel Relator ng G M A Regional T V one Mindanao. Argel?
Raffy, nasa anim na oras na simula ng una nating naramdaman ang bagsik ni Bagyong Aghon dito sa Surigao City. Mula sa mahinang ulan, biglang bumuhos ang ulan bandang alas kwatro kuwarenta y singko ng madaling araw. Sinabayan na yan ng malakas na hangin. May mga natumbang estruktura sa boulevard. Saglit na nawala ng ilaw ang mga poste ng kuryente. Umalon din sa baybayin. Naglabas na ng advisory ang Coast Guard Surigao del Norte na suspendido ang biyahe ng mga maliliit na mga sasakyang pandagat mula sa mainland Surigao papunta sa Siargao, Dinagat at Bucas Grande Islands matapos isailalim ng PAGASA sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang naturang mga lugar. Raffy, sa ngayon ay bahagyang humina ang ulan, ngunit sa ngayon din ay patuloy pa rin na makulimlim ang kalangitan dito sa Surigao City. Raffy.
Uh, Argel, may naitala na bang danyo sa pagbuhos ng ulan kanina madaling araw?
Raffy, ayon sa C D R M O ng Surigao, ay sa ngayon ay wala pang naitatalang mga danyos. Subalit uh, patuloy ang kanilang monitoring sa pakikipag-ugnayan ng mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Offices. Raffy.
At uh, bukod sa Surigao City, may iba pa bang areas na nakakaranas ng pag-ulan sa ngayon na Argel?
Raffy, kasabay ng pagbuhos ng ulan kaninang madaling araw dito sa Surigao City ay inulan din ang bayan ng Hinatuan at Bislig City sa probinsya ng Surigao del Sur. Ayon naman sa kanilang Local Disaster Risk Reduction and Management Council ay tumila din, din naman agad ang naturang uh, ulan sa naturang mga lugar. Raffy.
Okay, maraming salamat at ingat kayo dyan, Argel Relator ng G M A Regional T V one, Mindanao.
Pinalagan ni Presidential Adviser on Poverty alleviation Larry Gadon ang panibagong hatol laban sa kanya ng Korte Suprema. Guilty verdict ang inihatol ng Supreme Court sa kasong gross misconduct laban kay Gadon. Kaugnayan sa mga pahayag ng opisyal sa impeachment case na isinampa niya laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sinang-ayunan ng Korte Suprema ang resulta ng investigasyon ng Integrated Bar of the Philippines o I B P na kasinungalingan ang sinabi ni Gadon na pineke ni Sereno ang isang temporary restraining order. Napatunayan din sa korte na hindi nakabatay sa personal niyang kaalaman o lehitimong dokumento ang mga pahayag ni Gadon. Dahil disbarred na si Gadon noon pang June twenty twenty-three, itatanala lamang yon sa kanyang personal file. Pinagmumulta si Gadon ng one hundred fifty thousand pesos. Sabi naman ng Gadon sa isang press conference ngayong umaga, Kamara ang dapat magdesisyon kung may paglabag siya dahil doon siya nagsampa ng reklamong impeachment laban kay Sereno. Nilabag din daw ng Supreme Court ang kanyang karapatan sa due process. Hinihintay pa raw niya ang kopya ng desisyon. Wala pang komento ang Korte Suprema kaugnay sa mga sinabi ni Gadon.
Bago sumabak sa twenty twenty-four Paris Olympics, panalo ng gold medal ang Pinay swimmer na si Angel Otom. Lumaban si Angel sa Citi Para Swimming World Series Singapore twenty twenty-four. Tinapos niya ang women's fifty meter backstroke event sa forty-four point seven two seconds. Silver medal naman siya sa women's fifty meter butterfly. Gold medalist din ang isa pang Pilipinong atleta na lumaban naman sa France. Ang Fil-Am sprinter na si Eric Cray nanguna sa men's four hundred meter hurdles sa Meeting de la Martinique. Tinapos niya sa oras na fifty point three one seconds. Good job, Angel at Eric! Isinusulong sa Kamara ang pagban ng social media app na TikTok at iba pang applications sa bansa. Sa panukalang inihain ni House Deputy Majority Leader Bienvenido Abante Junior, dapat daw ipagbawal ang mga app na kontrolado umano ng mga bansang may banta sa seguridad ng Pilipinas. Kabilang dyan ang TikTok dahil sa anyay koneksyon nito sa Chinese government. May ilang bansa nang nagban sa TikTok at iba pang Chinese apps tulad ng India at Iran. Hinihintay pa ng G M A Integrated News ang tugon ng kumpanya nagmamay-ari sa TikTok.
Pagtataksil daw sa kanilang mandato sa konstitusyon. Yan ang reaksyon ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa pag-aproba ng Kamara sa divorce bill. Muling iginiit ng C B C P na anti-family, anti-marriage at anti-children ang diborsyo. Hindi raw ito ang solusyon sa problema ng mga mag-asawa. Meron naman na raw kasalukuyang lunas para sa paghihiwalay ng mga mag-asawa, pero nagdagdag pa ng uh, isa pa ang Kongreso. Wala pang sagot dito ang Kamara na nagpasa sa panukala nitong Miyerkules. Nauna nang sinabi ni Albay First District Representative Edcel Lagman na nagsulong sa divorce bill, kinikilala nito ang pangangailangan ng mga nananatili sa hindi na maayos pang relasyon. Hindi raw diborsyo ang sumisira sa kasal, kundi infidelity, abandonment, violence at iba pa.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan si Moro National Liberation Front Chairman Nur Misuari para sa dalawang kaso ng graft. twenty seventeen ang kasuhan ng ombudsman si Misuari at ilan pang opisyal ng DepEd A R M M at L G U ng graft at malversation of public funds. Kaugnayan sa pagbili ng mahigit seventy-seven million pesos na educational materials mula noong two thousand hanggang two thousand one kung kailan naging regional governor ng A R M M si Misuari. Kasama sa desisyon ng disqualification ni Misuari sa paghawak ng alinmang posisyon sa gobyerno. Makukulong din siya ng anim hanggang walong taon sa kada bilang ng kasong graft. Guilty man sa graft, acquitted si Misuari sa kasong malversation.
Ngayon pong Biyernes, funny moment ng isang pamilya sa Angeles, Pampanga ang ating ibibida.
O dahil sa kanila, hindi na lang talaga karelasyon o lupa ang pinag-aagawan, damay na rin pati pwesto sa kama.
<laughs> Mm-hmm. No, no, no.
O eto, pili na kayo ng kakampihan.
Ikaw na lang dyan. Mag-sleep na kami. Baba na. Oh, galing mo naman ah. Baba na dun, baba na.
Bida si Joy Catalogo sa real-life TikTok serye na pinamagatang Aso ng Asawa Ko. <laughs> Ang cutie kontrabida ang pet dog na si Lala. Grabe kasi ang pagkaklingi kay Fur Dad Robbie mula umaga hanggang gabi.
Yes, ayan o, malagkit pa sa kakanin ang kapit, oh, at after ng pamatay na side eye, aba, nagtulog-tulugan pa. Ang ending, si Mami Joy yata ang tsugi sa kama.
May sariling tulugan daw ang adopted dog. Sadyang paborito niya lang ang bonding kasama si Daddy Robbie. As of now, three point eight million views na ang video. Eh Lala, ikaw ay trending!
Trending!
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.